Good morning guys. Ah, guys, ah, ano lang guys ah. May ano lang ako sa inyo guys. Naniniwala ba kayo sa kuan guys, yung ano, yung espiritu ng pag ang tao namamatay ba? Siya magpaparamdam ba siya sa mga ano niya, loved ones niya guys? Kasi first time ko tong na ranasan ng yung, yung mama ko ay nagkasakit. Ano siya, nag uh, cancer yung ano niya sakit. Then <clears throat> unti, yung nagpa-check up kami doon sa doktor, and ano na yung buhay niya, ano lang daw, six months na lang daw. So ano, inalagaan namin si mama hanggang unti-unting bumagsak yung katawan niya, hanggang yung malapit na yung six months. Doon, wala na, hindi na siya maka, anong tawag nito, hindi na siya makalakad, hindi na siya maka, yung paghiga niya, ilan, inalalayan mo na. So hanggang dumating guys yung oras na iwanan na niya kami. Uh, alam niyo guys na nung sorry guys, nung ano na guys, yung unti-unti yung unti-unting um, nawawala yung espiritu ng katawan ng mama ko. <clears throat> Doon kami sa kanya, sa kama niya, nag, pinalibutan namin siya, hinawakan namin siya, mainit pa siya guys, hanggang yung mga ilang minuto lang guys, yung mata niya, maka, makarinig pa siya guys, pero hindi na siya makasalita, hanggang sa unti-unting nawawala yung parang ang espiritu guys, umaalis na sa kanyang katawan. Yung mata niya guys, yung puti na, puti na yung kanyang mata. Then paghawak namin sa kanya, mainit pa, hanggang mga ilang minuto guys, lalamig na siya guys. At doon na namin na wala na si mama. At yun guys, ang Ma, sis, ano ko lang sa inyo guys, nung panahon na dina, kinuha na yung katawan niya, dinala doon sa funeraria. Pagkatapos ng maimbalsama siya, pinasok sa kabaong, then doon lang kami sa hallway nakakuan kasi ang daming na namatay. So doon kami sa hallway. So pagdating ng mga ten o'clock guys, ah, ang naiwan doon, ako at saka yung bunso namin kapatid na babae. So yung bunso namin nag, na ano, nagpaupo doon sa may silya. Then ako, nag ano ako sa silya ganyan para makatulog naman. Then may jacket doon, inilagay yung jacket ng kapatid ko. So sabi ko, sabi ko sa kapatid ko nga, itong jacket mo, nandun ba sa kwarto ni mama? Sabi niya wala. Kasi naaamoy ko yung ano ni mama doon sa kwarto. Naaamoy ko yung ano niya. Yung ano niya, yung doon sa, kasi may ano talaga sa room ni mama na maaamoy mo. So yun, naaamoy ko. So sabi ko, nandito si mama. So yun, kasi talagang nagpa ano siya, magparamdam siya sa amin. Then dumating yung <clears throat> panahon na <clears throat> inilibing na siya, dinala siya sa simbahan. Pagdating noon sa simbahan, naghintay kami. Habang naghihintay kami sa pari na magmimisa, biglang sumigaw itong anak kong bunso na lalaki na nasa gitna siya sa upuan, ako at saka yung asawa ko. Bigla na lang siyang sumigaw at sabi niya, sinong humalik sa akin? So, nagtinginan kami sa asawa ko. Hindi naman namin siya hinalikan. So sabi ko, si mama siguro ang humalik sa kanya. So then, doon, katapos na, hanggang natapos ang misa, pumunta na kami doon para i-libing na si mama. Pagdating doon namin sa paglagyan ng kanyang, paghimlayan ng kanyang katawan, magmimisa pa doon. So, habang nagmimisa, itong anak kong isang lala, ang anak kong lalaki, na twenty-one years old at saka yung pinsan niya na mga nineteen siguro. Doon sila sa likod nakatayo. At bigla na lang silang lumapit sa amin. Sabi nila, "Ma, Pa, nakita namin si Lola nakaupo daw malapit sa kanyang kabaong, naka-side view." So sabi ng asawa ko, "Oh, pareho kayong mga makuan," sa tawag nito sa mga sa Bisaya, mga buluyagon. So una, ipagpakita kay nagpapakita si Lola sa inyo para magbago kayo. So yun, hanggang sa natapos ang misa, inilibing na si Mama doon sa libingan niya. Umuwi na kami. Then, <clears throat> yung kapatid ko na galing sa ibang bansa, dumating yung time na uuwi na sila. Then, ano, Friday yata yun, uuwi na sila. Yung Thursday, naghapunan kami magkapatid, mga pamilya, hapunan kami dyan. Matapos yung ano, pangaji, naghapunan kami. Then, close man itong bahay ni Mama. May screen, so close siya. May pumasok na paru-paro, brown siya. At doon talaga siya sa kusina. Kasi si Mama mahilig yun magluto. So doon sa kusina, sa ibabaw ng dito sa kanyang sa bubong sa may kisame, doon siya sa may kusina, doon kami kumakain. Sabi ko, si Mama to. So hanggang natutulog kami kinaumagahan, nandyan pa rin ang paru-paro. So hindi talaga siya umalis hanggang dumating yung time na mga four o'clock, aalis na yung kapatid ko papuntang airport, ihahatid ko sa airport para bumalik na sila sa ibang bansa. Yung paru-paro nandyan pa din hanggang umalis na yung mga yung kapatid ko, umuwi na sila, kami na lang ang naiwan. Kinabukasan, nandyan pa rin yung uh, kinabukasan, tiningnan ko yung ano, paru-paro, wala na siya. Then yung time na ano, yung umalis na yung mga, yung mga kapatid ko, ba gabi yun, nandyan pa siya. Kinaumagahan, wala na. Pagting, pagtingin ko sa kin- umaga, wala na siya. Ang sabi ko, saan siya dumaan? Na naka-close man siya. Natutulog na kami. So sabi ko, saan siya dumaan?
So yun lang guys ang ano ko guys, na totoo ba, totoo pala pag yung espiritu ng tao na pag mamamatay, magpa ano siya, magpaparamdam gamit gamit yung ibang mga kuan, tulad ng paru-paro. Yun, yun lang guys yung na-experience ko guys, no, guys nung namatay yung mama ko. Sobrang sakit sa akin guys. Kasi si mama lang ang malalapitan ko pag may problema ako. Kasi wala na akong trabaho. Talagang namimiss ko si mama. Pag may problema ako, binibigyan niya yung mama. Pag lalo na't pera, binibigyan ako ni mama. Ngayon wala na. Wala na si mama. Namimiss ko talaga si mama. So yun lang po guys ang ano ko guys sa inyo guys. Uh, totoo pala yung mga spirit ng patay na pag namamatay sila, nagpaparamdam siya sa inyo. So yun lang po guys. Maraming salamat. Pakishare ng video na to guys. At paki-subscribe ng YouTube channel ko, Artafax T V Mix. At paki-like na lang din. Maraming salamat guys. Thank you guys. Bye bye.